December two thousand nineteen. Isang misteryosong sakit ang lumitaw sa Wuhan, China. Sa una, ay inakalang isang normal na pneumonia lamang ito. Pero ilang linggo lamang ang lumipas, nagsimula na itong kumalat sa buong mundo. At ito nga ang COVID nineteen. Milyong-milyong tao ang nahawa at nagsanhi ito ng pandaigdigang lockdown. At doon nga ipinanganak ang isa sa pinakamalaking pandemic sa kasaysayan ng ating mundo. Limang taon ang nakalipas ay may bagong coronavirus na naman na nadiskubre sa Wuhan, China. At ito nga ay tinatawag na H K U five C O V two. Sa video na ito ay aalamin natin ano itong bagong virus na ito. Bakit sa China na naman ito nanggaling? At higit sa lahat, magiging isang banta na naman ba ito sa sangkatauhan? Yan ang susubukan nating unawain. Mahalaga ang topic natin ngayon mga Chief, kaya inaanyayahan ko kayong unawain ang bawat parte ng video para mas maintindihan natin ang bagong coronavirus na ito. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin to mga Chief. Alamin na natin ang H K U five C O V two, ang bagong coronavirus mula sa China. February two thousand twenty-five. Isang ulat ang lumabas mula sa Wuhan Institute of Virology sa China. Isang bagong uri ng coronavirus daw ang natuklasan ng mga siyentipiko doon. Tinawag nga itong H K U five C O V two. Ayon sa mga datos, pinag-aaralan daw ito upang mas maunawaan pa ang coronavirus para mas mapaghandaan. Normal na pinag-aaralan ng mga siyentipiko ang ganitong uri ng mga virus. Ginagawa ito ng maraming mga bansa, kabilang na rin ang China. Pero ang ikinababahala kasi ng marami mga Chief, hindi ba't sa Wuhan din nanggaling ang COVID nineteen? Bukod nga sa konklusyon na ang COVID nineteen ay galing sa hayop, marami ring nagsasabi na maaaring isang lab leak daw ang naganap kaya ito kumalat. Kaya ang tanong, ano ba talaga ang layunin ng China kung bakit ito pinag-aaralan? May iba pa kaya silang dahilan? Bago natin lubos na talakayin ang H K U five C O V two, ay mas maiging maunawaan muna natin kung ano ba ang coronavirus.
Ano ba ang coronavirus? Bakit mahalaga itong pag-aralan ng mga sayantipiko? Ang coronavirus ay isang uri ng virus na nakakaapekto sa mga tao at hayop. Karamihan sa mga virus na nakakalat sa ating daigdig ay nanggagaling sa hangin, halaman at mga hayop. Para mas maunawaan ay ikumpara natin ito sa rabies. Ang rabies ay nakukuha mula sa kagat o laway ng mga hayop kagaya ng aso. Umaatake ang rabies sa nervous system ng tao kung ang nakakagat na hayop ay may rabies na dala. Sa kabilang banda, ang coronavirus kagaya ng COVID nineteen naman ay nalilipat habang nakakalat ito sa hangin. Ito yung tinatawag na droplets na nasa hangin. Umaatake naman ito sa baga o respiratory system ng mga tao. Ang mga klase ng virus na nanggagaling sa hayop papunta sa tao ay tinatawag na zoonotic transmission. Madaming ganitong klaseng virus na ang naitala na nagsanhi ng malawakang alert sa daigdig, kagaya ng Ebola at SARS na galing sa mga paniki, MERS na galing sa mga camel, at mad cow disease na galing sa mga baka. Sa kaso ng COVID nineteen, ayon sa mga pag-aaral, ito ay pinaniniwalaang nanggaling din sa paniki. Ang virus na pinagmulan nito ay tinatawag na SARS C O V two. Pero may mga balita na kumalat noon na ang COVID nineteen daw ay posibleng gawa ng tao. Maaring ito daw ay isang bioweapon o armas militar at aksidente itong tumagas o yung tinatawag na lab leak na nagsanhi daw ng di inaasahang pagkalat sa mga tao. Sa kabila nito, pinagtibay ng World Health Organization o W H O na ang COVID nineteen daw ay talagang nanggaling sa paniki. Ito ang isa sa pinakamalaking konspirasi pagdating sa COVID nineteen pandemic, mga chief. Sa kaso ng H K U five C O V two noong February twenty twenty-five, ito ay isang coronavirus na natagpuan din sa isang paniki bilang courier. May pagkakapareho ito sa SARS C O V two virus, ang sanhi ng COVID nineteen. Ito daw ay may kakayahang din pumasok sa mga selula ng tao sa pamamagitan ng A C E two receptors, katulad din ng COVID nineteen.
Ayon sa London School of Hygiene and Tropical Medicine, nailathala noong February twenty-seven, twenty twenty-five, ang pag-aaral daw sa virus na ito ay mahalaga upang maunawaan ang posibleng pagpasa nito sa tao galing sa hayop. At bagamat wala pang naitatalang kaso, ay patuloy pa rin ang pagsasaliksik nila ukol dito. Ito daw ay paghanda para sa hinaharap. Well, totoo naman mga Chief, maraming mga laboratorio sa buong mundo ang nagsasagawa ng mga ganitong pagsasaliksik ukol sa virus. Paraan ito para makagawa ng mga vaccines at mga antiviral medicines. Pero ang nakakabahala lang kasi mga Chief, ang bagong virus na ito ay galing na naman sa China. Alam naman natin na ang COVID nineteen ay galing din sa China. Ngayon, ano ba ang meron sa China? Bakit tila ang mga malalaking epidemya ng virus ay galing sa kanila? Nagkataon lang ba ito o may mas malalim pang dahilan? Sa loob ng ilang dekada, ang mga malalaking outbreak ng mga mapapanganib na virus ay tila palaging may koneksyon sa China. Taong two thousand two, isang kakaibang sakit ang umusbong sa Guangdong, China. Sa simula, para lamang itong tradisyonal na trangkaso. Pero makalipas din ng ilang linggo, ang mga pasyente ay nagkaroon ng malubhang pulmonya at hindi makahinga. Ito ang Severe Acute Respiratory Syndrome o SARS. Libo-libo ang kasong naitala sa buong mundo na nagsanhi din ng global pandemic noon. Buti na lang, mabilis na nakontrol ang virus. Ito ay nagsilbing babala na ang mga coronavirus ay may potensyal na magdulot ng malalaking outbreaks. Bukod sa SARS, sa China din nanggaling ang avian influenza o bird flu noong nineteen ninety-six. Noong two thousand thirteen naman, kumalat din ang H seven N nine virus na nakakaapekto din sa respiratory system ng mga tao. At syempre, ang pinakamalala sa lahat, ang COVID nineteen na milyong-milyong tao ang naapektuhan sa buong daigdig. Ayon sa mga pag-aaral, karamihan sa mga virus na ito ay galing sa wet markets, kung saan ang mga hayop na posibleng may dala ng virus ay kinakain at ibinebenta. Katulad ito ng mga paniki, mga daga, at civet cats. Ang mataas na populasyon ng China, kasama ang tradisyon nila na pagkonsumo ng exotic animals, ay isang malaking faktor sa paglitaw ng mga bagong virus. Ayon din sa National Geographic, ang wet market sa China ay isa sa maaaring pangunahing dahilan sa mas mabilis na pagkalat ng mga virus.
Ayon sa kanila, ito ay maaaring magbigay daan sa cross-species transmission, kung saan nagkakahalo-halo ang mga virus at nagkakaroon ng mutation. Kasi kung titingnan mga Chief, kakaiba talaga ang kultura ng wet market sa China. Makikita dito ang iba't ibang mga exotic animals na pinaghahalo-halo at kinakain ng mga tao. Ayon din sa pag-aaral, ang distansya ng mga laboratorio nila para sa virology ay napakalapit sa mga matataong lungsod. Kagaya ng Wuhan Institute of Virology na malapit lamang sa pampublikong lugar at maaaring maging source ng lab leak. Kakaiba talaga ang kultura ng bansang ito mga Chief kumpara sa mga nakasanayan natin. Pero sa kabila ng mga ito, may mga pag-aaral pa rin na hindi kumbinsido na zoonotic transmission ang dahilan sa pagkalat ng coronavirus. Ang iba ay naniniwala na ito daw ay parte ng armas militar o yung tinatawag na bioweapons program. Ang Wuhan Institute of Virology ay isang high-security biosafety lab na itinatag noong nineteen fifty-six. Kilala ito sa pagsasaliksik sa bat coronaviruses. May mga records na nagsasabi ang Wuhan Lab daw ay gumagawa ng experiment na pinapalakas ang mga virus para mas maintindihan ang kanilang evolution para gawing bioweapon. Pero dahil nga kahit napakaselan ng laboratorio na ito sa Wuhan ay nakatayo lang ito malapit sa mataong lugar. Kaya kung ang isang virus mula sa loob ay aksidenteng mailabas o maipasa sa tao, mabilis itong kakalat at madaling magiging pandemya. Dito nga nagmula ang conspiracy na maaring lab leak daw mula sa Wuhan Laboratory ang pinagmulan ng coronavirus pandemic. Pero hanggang ngayon mga Chief, walang solidong ebidensya ang nagpapatunay ng lab leak theory. Pero marami pa ring eksperto ang naniniwala na hindi ito dapat isantabi. Kaya ngayon, sa kaso ng H K U five C O V two, mabilis na naging alerto ang maraming mga bansa, lalo na't galing na naman sa China ang virus na ito. Ayon sa Science Media Center, na mas maagang pag-igtingin ang monitoring at surveillance para maagapang madetekta ang pagkakalat ng bagong virus. Sa madaling salita mga Chief, ang buong mundo ngayon ay mas naging alerto at atentibo na pagdating sa mga bagong coronavirus na nadidiskubre kagaya ng bagong virus na ito, lalo na't galing na naman ito sa Wuhan, China.
Sa ngayon mga Chief, sa kabutihang palad ay wala pang naitatalang kaso ng H K U five C O V two sa mga tao. Maigi talagang nalaman natin ito ng mas maaga. Kaya pakishare mo na ang video na ito sa mga kakilala mo para sila man ay maging aware din sa mga nangyayari at sa maaaring mangyari pa sa virus na ito sa hinaharap. Well, sana nga mga Chief ay hindi na lumaganap pa ang virus na ito. Sa halip ay maging mabisang vaccine na lang kagaya ng sinasabi nilang dahilan ng pag-aaral nila. Pero ano sa tingin nyo mga Chief? Ang mga virus na ito ba sa China ay galing sa mga hayop o maaaring parte ng armas militar? Paki-comment sa baba kung ano sa tingin nyo at pag-uusapan natin yan. Anyway, hanggang dito muna ang video natin mga Chief. Sana ay may natutunan tayo sa video na ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.